Tumubo na, guys! Tumubo na yung pechay, broccoli, bean garden ko. Tingnan mo! Alam mo bang ito ang kinahihiligan kong itanim? Kapag summer or springtime, ito yung gustong-gusto kong gawin. Kasi alam mo, talagang makakatipid ka dito kapag may sarili kang ani, kapag may sarili kang tanim, at hindi ka na pupunta sa store para bumili. At syempre, dagdag pa dyan yung mga pagdi-DIY na ginagawa ko kapag may project akong gustong gawin. Alam mo ba kung bakit ako nagtitipid? Syempre, nagtitipid tayo para hindi na masakit sa bulsa ang magpadala. Siya nga pala, alam nyo na ba na Taptap Send ang gamit ko? At syempre, dito mas makakatipid kayo kasi wala ditong transfer fee. So dito, kapag ginamit nyo ang code ko, kung kayo ay nasa US and Canada, may $20 kayo na bonus. Kapag kayo ay nasa Australia, yan ay $30. Kapag kayo ay nasa UAE, yan ay $25. At kapag kayo ay nasa Europe, yan ay €10. At syempre, kapag kayo ay nasa UK, yan ay GBP 10. At syempre, ang pagpapadala ay pwedeng directly sa bank account, sa GCash, sa Maya, at sa Coins PH. Ano pang hinihintay nyo? Magpadala na! Savings! Savings! Woo, woo, woo!